Okay mga kabadya, washing time. Okay, so tatanggalin natin itong mga cover. So nilalagyan ko ito kasi para pag merong sumakay na maputik yung paa. So madali lang linisin. Pero dito. Ayan. Guys. So ito guys, so tandaan nyo rin, itong upuan to, dapat alisin nyo rin to tuwing kayo nagwa-washing kasi pag hindi ito maalis, yung tubig dito doon papasok doon sa gilid, no? At later on, magtataka na lang kayo na uh, bulok na yung doon sa loob. So gagawin nyo, kukunin nyo lang yung bolt. Sa akin, hindi ko na nilalagyan ng bolt para pag umulan, no, agad-agad mapupunasan ko. Ayan. Yan lang yan guys. Yan, no? So tingnan nyo, may tubig yan dyan. So kung hindi nyo siya kukunin, posible na magsastock yung tubig at kakalawangin tong portion na dito. Ganun din dito sa likod kasi minsan yung mga pinalengke natin na mga pagkain, isda, eh, basa. So ito, ito yung parang computer box niya. So, yan. Lagyan ko lang talaga ng silupin para hindi siya mabasa. So gamit ko pala ay Joy. Lang na hindi babasain talaga is yung dito sa portion sa manubela natin. Yan. Kasi dyan may mga wire niya. Fully protected naman yan, pero wag nyo na lang basain. Or paglilinisan, pagpunasan, kuwan lang, basang tela na lang. So yun guys, pinalitan ko ng fender. Yung original natin, ginawa ko ganito kasi pag ganito, madali lang linisin. Yan. So itong ating makina, no, ang problema to, basahin. Importante talaga dito, malinis din dito kasi nga ito ay pinapasok din ng tubig ulan, no? So itong ating makina, nandito yung mga wiring, eh naka-design talaga ito sa rain or shine. No, walang problema to, kahit mabasa. Ang importante rin ito malinis to kasi meron din parang acid, no? Dito sa compressor natin. Tamang paglinis, tatagal yung ating motor. Ito sa akin, magto two years na po ito. So later on sa mga video ko, uh, oh, bibigay ako doon ng review sa nagustuhan ko at hindi ang motor na to. So far so good, no? Kasi siyempre, hindi naman natin kaya ang maintenance ng mga four wheels, lalo-lalo na sa mahal na gasolina ngayon. Pero kasi yung nature ng trabaho, kailangan talagang may atip. So hindi pwede na maulan at mainitan tayo. So ito ang napili ko, no? So, ganda dito kasi medyo matipid sa gasolina. Parang mayroon ka lang N MAX. <laughs> No? Parang, yan. Konting sipa lang siya talaga sa N MAX. No? Average lang siya ng thirty-five kilometers per liter.
Yan, so, oh, ito ang kagandahan nito guys kasi madali siyang linisin. Okay, so importante rin guys na malinis yung dito itong ating U-box, no? Kasi doon sa ilalim, no, pupunta rin doon ang tubig. Okay, finished product. Yan. So lagyan na lang ng tire block yung gulong natin guys. Okay na. So yun lang talaga ang pag-aalaga nitong sasakyan na to. No? Tamang pag-washing at sigurado tatagal to. Two, uh, magto two years na to sa akin guys. Ayan. Thank you for watching.